Naghahanap ka ba ng isang mura at magandang bahay sa Santa Maria, Bulacan? Welcome to Greenway Place! Samahan niyo ako sa isang special online tripping. Tara na! Welcome to Greenway Place! Matatagpuan ang Greenway Place sa Barangay Quezon, Santa Maria, Bulacan. Isang secure at maliwalas na komunidad na handang maging tahanan ng iyong pamilya. Very strategic din ang location dahil ilang minuto lang sa mga pang-araw-araw mong pangangailangan. At para naman sa transportasyon, napakadali dahil may tricycle, jeep at bus papuntang Manila. Convenient and accessible, di ba? Ang kabuuang sukat ng Greenway Place ay fifteen point four two hectares, kaya't maluwag at maliwalas ang komunidad. Isa sa mga pangunahing house models dito ay ang Townhouse forty-four, may forty-four square meter floor area. Para sa inner lots, may lot area na thirty-six square meter. Para naman sa end lots, mas malaki, fifty-four square meter. Bare type ang turnover unit na may provision for two bedrooms. Kompleto na rin ang toilet and bath. May flush type water closet at lavatory. Ibig sabihin, ikaw mismo ang makakapag-design at personalize ng layout ayon sa pangangailangan ng iyong pamilya. Simple, practical, at ready for your creative touch. Mag-decorate at maglagay ng partisyon base sa ninanais na layout ng bahay. At para sa inspirasyon, heto ang aming model house design idea. Hindi mo na kailangang lumayo pa para sa libangan at community gatherings. May basketball court para sa bonding, multipurpose hall para sa celebrations, at maayos na kalsada at water supply para sa lahat ng residente. Secured din ang subdivision with gate and perimeter fence. Sa Greenway Place, sa murang halaga, abot kamay mo na ang pangarap mong bahay. Mura at magandang bahay, hatid sa inyo ng A P E C Homes.